Good evening guys, mga kalangga.
Hello, good evening guys. Nag nagmig manok may manok Bisaya, duha ka buok og sa amo jud nang butangan naman, ilunod na ang kamunggay.
Luto Gikan mi simba sa duha ka buok og dayon luto og kuan kamunggay, manok nga Bisaya.
Nya ang birthday boy may naglo naglunod.
Kini buok duha ka buok. Siyempre di gyud na mawa ang tanglad. Butangan jud namo kamunggay.
Kay nya ang birthday boy pa jud ang nagluto.
Dayon
Dayon human nagluto ko og spaghetti
Dayon ako kay nag andam og para spaghetti.
nagpalanay tag dairy cream Nag instead mantika ba,
na nagkuan sa ta kanang gisal sa ta. Nagtunaw tunaw sa ta og kuan
Ay ta og dairy cream.
dairy cream akong gigamit.
kanang dairy cream. Mm. Simple ra kay na akong spaghetti guys.
Ing-ani ni. Gikan mi sa Santo Niño, dali dali mig luto, dali kog luto spaghetti guys.
Mao'y silbi mantika ba dairy cream. Lunod ta og
Lanay na ato na ilunod ang ahos.
ahos.
Ato na ilunod og ahos.
Ato sa ipa golden brown.
Ika golden brown, ilunod na sad nato ang ako'y magluto og spaghetti walay karne.
Ya, dayon sibuyas Bombay dayon.
Ato na ilunod ang sibuyas bombay.
Di jud na pwede og dili jud butangan kay usa na siya maparehas.
Simple ra kay ni akoang spaghetti. Pero makatilaw mo lami ako spaghetti dili tam-is. Di jud nagtam-is na spaghetti mga kalangga.
Golden brown na human ilunod ang mao ra na akong gikuan guys, gi wa nay karne.
O mao ra ni akong gisagol tuna. Walay kuan, walay
Tuna ra akong gibutang.
ginaling. Ay noon ang sauce naa man gamay kuan na.
Simple way hotdog kay mag sauce dayon kay simple mag-change lifestyle sad ta.
Mm, sa sauce lang. Kaya ako nang gianad sila nga di na magkuan anang mga process nga pagkaon kaayo.
Way karne na simple ra pero lami.
Kani pra nahog man sad na siya process pero kanang at least walay hotdog, walay kuan.
Oh, while nagkuan nagpukal.
Oh, bukal na kay amo ang nilat-ang manok.
Lahi ra jud ang manok Bisaya guys kaysa kuan.
Simple nga birthday celebration sa akoang pinakagwapong darling.
Mao ra na ako spaghetti. Makatilaw mo sa akong spaghetti kay lami.
Oh, andam na, mangaon na, naa na ang tibuok nga manok, spaghetti, gamay nga cake.
Dayon nahuman na nagan andam na tanan sa lamisa nami kana spaghetti nya ang duha ka manok nga nilat-an ug usa ka manok nga inasal
Thank you kay sa sponsor. Thank you kay sponsor. Si Dondi mo'y nag-sponsor ani og si Mariel.
Kay abi nako wala mi kuan ba, gatuo mig walay kanang inani gud simple nga hikay nya kay amo unta kay manuroy lang ta mi sa Alejandra.
Og sinugba nga isda nga usa ra kilo gud, lansyaw. Mao ra ang importante may lawas akong partner.
Nya kay niana si Dondi man nagpaluto.
Mao ni akong gipangayo sa Ginoo nga tagaan siya maayong lawas nga
So thank you kay Don, Ate Mariel, ninyo sa inyong support sa inyong papa.
kay siyempre kay di biya ma makuan atong mga pangandoy kung mapali atong panglawas.
Akong giampo sa Ginoo nga tagaan jud siya maayong lawas ug daghan pang birthday. Mao ra jud akong pangayon ang maayo jung lawas niya. Siyempre ato sang ubanan sa pag-amping. Panagsa ra ta mokaog delicious.
Importante gyud guys, may taglawas mao na atong pangayoon sa Ginoo nga tagaan pa tag daghan katuigan labi na sa birthday sa akong bana.
Mao ra na among handa. Ang importante nga maayo ra jud lawas.
Sa mga despite sa mga problema.
Mm. Mangaon ta guys.